Tatawid ako, wala na pala kainan dito. Baka nasa looban. Yan. Ito, tumatawid po ako. Dito, yan. Tatawid na po ako. Ayan, nandito na po ako. Ayan, nasa sa ano. Ayan. Ito. Puro Rural Bazaar na ito. Kaya ako po binibidyo. 1977 o 76 hanggang 1979. 76. Meron po sa alala, may alala po sa akin Rural Bazaar na napakaganda. Hanggang ngayon po hindi nawawala sa akin. Ang bintanang yan, naalala ko yung bintanang yan eh. Dati hindi pa ganyan yan eh. Ayan yan, may terrace, may grills. Nabago na lang yan. Napakaganda ng alala ko dyan. Salamat po. Yan po nakakainan ko. Ito, na to sa papasok. Salamat.